Magandang araw, San Pableño! Isang masigla at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Heto na tayo sa unang episode ng C I O Hour para sa taong two thousand twenty-three. Oh, maaari ko na bang sabihin Happy Fiesta, San Pablo? Sa episode na ito ay ating tatalakayin ang ika twenty-eighth Coco Festival, ang mga ginawang preparasyon at mga isasagawang mga aktibidad sa darating na January eleven hanggang January fifteen, two thousand twenty-three. Alam naman natin, nakilala ang Coco Festival sa buong Pilipinas dahil kinilala ito ng Department of Tourism at ng Association of the Tourism Officers bilang Hall of Famer, Best Tourism Festival in the Philippines. Hindi lingid sa ating kaalaman na nariyan pa rin ang banta ng COVID nineteen at hindi pa rin tayo nakakatapos sa pandemya. Kaya naman samahan niyo akong panoorin ang naging mensahe ng ating punong lungsod Vicente Amante patungkol sa ating pagdiriwang ng Coco Festival ngayong taong two thousand twenty-three. At syempre hindi natin papalagpasin na makuhanan din at makapanayam ang ating pong chairperson ng Coco Festival, walang iba ang ating City Administrator, Larry S. Amante. Alam kong excited na ang lahat na malaman kung ano nga ba ang mga detalye patungkol sa ating pagdiriwang ng Coco Festival ngayong taong twenty twenty-three. Kaya naman hindi ko na kayo bibitinin pa. Sama-sama nating panoorin ang naging mensahe ng ating punong lungsod sa ginanap na pagtataas ng watawat ngayong Lunes patungkol sa ating Coco Festival na gaganapin ngayong darating na January eleven to January fifteen.
Kaya hindi po pwede natin sabihin na tayo po ay hindi updated sa lahat ng performance ng ating national at saka ang ating pong local government. Hindi po tayo nagkulang. In-invite po natin ang lahat ng concern sa naturang pong ating festival. Yan pong ating tourism, lahat po. In-invite po natin lahat ang concern department. Ang sinasabi ko po ay merong bigay ang National Health Government tungkol po sa COVID na ating pong suliranin lagi. Ang sinasabi po ng ating national ay Ipinauubaya na po sa lahat ng local government ang desisyon. Kaya, ang ginawa po namin, kami po ay nag-convince na isang pag-meeting, kasama po lahat ang department doon, uh, ng mga concern, budget, everything, J S O, lahat, ang ating pong tourism head, naroon po lahat, kasama rin po ang, uh, hindi po natin nakumbida si Colonel uh, Lucas, at uh, na-invite po lang natin ay si Louis Castillo. Kaya sabi ko nga po, yung po aming paghahanda base po doon sa directive ng national government na ang sinasabi ay kayo na ang bahala sa inyong respective city or area na mag-decide. Pero may pasubali po iyan, bagaman po at wala doon sa sinasabi. May time pa po tayo para maghintay ng national decision. Kung tayo po ay magpa, ika nga, mag-prepare, lahat, tayo po ay mag-prepare. Pero wala pa pong announcement ng one hundred percent so, sapagkat baka mamaya magkaroon ng emergency na executive order ang ating national government na sabihin lockdown o hindi pwede ang any, ika nga, yung mga uh, sasama-sama ng mga tao or any na mga pag, uh, yung social distancing ay mabaliwala. Kaya ang uh, sabi ko nga po, binibigyan ko up to this day sapagkat ako'y aatin ng flag raising sa matuloy at sa hindi ang ating Coco Festival. Sa madali po salita, yan po ang aking pinagbatayan at pinagbasihan. Hindi ko po sinasabi na wala tayong Coco Festival. Pero bigyan po natin ng kaunting limitasyon yung pong mga gathering ng ating festival. Kagaya po ng Beer Garden, baka po yung magkahawahan kung inom di ay inom din at kung congested po masyado ang ika nga ang ating plaza. Gayon din po, kinonsulta ko po ang ating simbahan, ipinaubaya ko sa kanila kung ano ang kanilang desisyon. Respetado ko po ang kung ano ang desisyon nila. Ipinaubaya ko po rin sa mga chairman kung ano ang kanilang opinion, kung itutuloy ba, parang ang kanila ituloy na rin lamang yung stage sa plaza para kahit papaano ay doon sa dalawang taong pagkakabakante ay magkaroon po tayo ng ika nga na pananariwa ulit, refreshing ng ating pong piyesta ng Lungsod ng San Pablo. Sa madali po salita, hindi ko po hinaharangan ang anumang activities, hindi ko po hinaharangan ang ating pong kapiestahan. Kaya sa inyo po lahat, para sa kaliwanagan, tuloy ang ating stage.
Activities. Pero ang Beer Plaza ay para maiwasan natin na daig-daig. Marahil ituloy pa rin po naman yung kaunti-kaunting kainan, pero rolling store na lang ang ating i-allow. Immovable or rolling store. Kaya para sa kaliwanagan po ng lahat, tayo po naman ay huwag matikusin sapagkat hindi pwede ang desisyon na pabigla-bigla. Hindi niya alam, hindi mo na itanong ano ba ang desisyon. Maliwanag po ang sinasabi ng ika nga ng committee na this day is the deadline of final decision. At ngayon po, yan ang ating final decision. Pero kung sakali po na meron pong order ang national government, ay yan po ay ating susundin. Kaya muli po, isang matagumpay na umaga, isang uh, ika nga mapagpalang umaga, at blessing po ng Panginoon na ang lungsod ng San Pablo, ang bansang Pilipinas, ang mga karatig bansang karatig bayan ay sana po ay makalibre at maiwasan na po at mawala na po yung banta ng COVID. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang araw po sa ating mga taga San Pablo. Uh, ang tanggapan po ng inyong ama ng Lungsod ng San Pablo ay iniimbitahan po kayo sa twenty-eighth Coco Festival ng Lungsod ng San Pablo. Masaya at ligtas ang bawat isang mamamayan ng taga-Lungsod ng San Pablo na mapanood po ninyo ang ating mga iba pong, uh, ang iba-iba pong mga palabas. Magsisimula po sa onse ng Enero hanggang kinse. Nagbabalik po ang ating Coco Festival at inaanyayahan po namin ang aming mga mamamayan dito sa Lungsod ng San Pablo at maging ang Karatig Bayan. Meron po tayong mga programa sa umaga at sa gabi. Muli po ay iniimbitahan po namin kayo sa pagbabalik ng Coco Festival ng Lungsod ng San Pablo. Maraming salamat po.
Mga Kasan Handang-handa na ang ating local government unit sa paggunita ng ating kapistahan. Meron tayong mga nakatalagang emergency command post at may kanya-kanyang gawain ang bawat tanggapan upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga makikisaya sa Coco Festival. Alam kong excited na ang lahat sa ating five-day celebration ng Coco Festival. Marahil ang iba nga dyan ay kasali o kalahok sa ating mga events. Kaya naman huwag kayong mag-alala dahil kasama nyo ang C I O San Pablo upang kayo ay manatiling updated sa mga events na gaganapin sa Coco Festival. Meron tayong live streaming sa atin pong Facebook account C I O San Pablo, lalo't higit sa ating mga events sa ating main stage sa plaza tuwing gabi. Lagi po nating tatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at nakahandang maglingkod para sa ating lahat. Kaya naman, upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa C I O San Pablo. Huwag niyo pong kakalimutang i-follow ang aming Facebook account at isubscribe ang ating YouTube channel, C I O San Pablo. Ako po si El Galomo at ito ang C I O Hour.